Mga kagimat, kahoy na nagiging bato. Bato ito, mga kagimat. Pero based sa science, ito ay petrified wood. Million years ago, mga kagimat, kahoy ito. Naging bato. Naging bato siya, mga kagimat. Kinain na siya ng elemento sa mga bato. Pero sa mga antingeros, mga kagimat, mutya ito. Ginamit na to nung una pang panahon sa depensa sa mga kumbate. Kabal at kunat ito, mga kagimat. Itali mo to, ikwintas, or pwede mo siyang ilagay sa bewang. Sa Mindanao, tinatawag na hapak. Depensa din to sa ibang bansa, mga kagimat, sa mga psychic. Depensa ito, healing ability. Kung manggagamot ka, meron ka nito, malaking tulong na to sa'yo. Ang paggamit nito, mga kagimat, dalhin lang palagi, ritualan. Kung merong kang kakilala na marunong mag-blessing, pabasbasan mo. Kung wala, insensuhan mo. Yung ibang mga antingeros naman, nag-alay sila ng manok, pero hindi ko na-recommend, nag-share lang ako sa inyo. Nag-alay sila ng mga ritual, mga manok at iba pa. Para maging mas malakas. Depende na sa inyo kung anong gusto niyo. Pero sa akin, mga kagimat, sistema ko blessing, mga kagimat. Basbas. Dalhin siya palagi, mga kagimat. Meron ako mga ganito. Personally, gumagamit din ako nito. Yung iba nating mga, maraming mga antingeros may gamit nito. Yung iba, ayaw din nila. Yung lalo na sa mga tao na, depende kasi sa mga style, yung iba gusto nila medalyon. Tested kasi yung mga medalyon din. Depende sa mga gamit, mga kagimat. So ito, kung gusto nyo to, iano ko na to, pakakawalan ko na. Medyo matagal na din to sa akin, mga kagimat. Contact nyo lang ako, mga kagimat, kung kursunada kayo nito. Contact nyo ko sa number na 0905-805-1987. Or i-chat nyo ako sa Facebook na Agimat ni Pharaon. Agimat ni Pharaon. So mga kagimat, please like, share, comments, at subscribe to our YouTube channel. And follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.